Oh. Inaasar niya eh. Okay. Oh, oh. Oh. Inaasar mo si Kwan eh. Ayan. So, good day mga idol. So, ayan. Bumalik si Kwan dito mga idol, si <laughs> bumalik si Wacky. So, ayan mga idol. So, paano kaya to? Paano si Bagwis nito? Oh, si Bagwis. Ayun na.
Yung palayas na, nagbalik pa de.
Ayun. Andun sa may mangga. Nakita niya kasi may kuan dito. May lawin. Si Lawiswis. So, ayan. Pinapakain ko siya dyan. Diyan ko na siya nilagay. Nilagyan ko muna ng kuan niya. Si si Wacky di mapakali oh. Oh, round ng round. Nakita niya kasi na may kuan dito. May bagong may bago siyang kasama. Yan. Dilagyan ko siya ng pakainan diyan para dito ko lang siya papakainin. Pagkatapos niya kain, lipad na naman. Dito lang naman siya sa mga puno. So ayan si kuan mga idol oh. Si Wacky to mga idol. ten days bago nakabalik. Si Wacky, saan kaya si akin ito? Ayan oh, yung tanda natin na nilagay sa kanya. Kaya sigurado, sigurado natin siya yan. Oh. ten days mga idol bago siya nakabalik. Nagugulat siya kasi may nakita siyang lawin doon. <laughs> Ayun, pinupuntahan niya oh. Lagi niyang, paano kaya to? Oh. Oh, di niya rin makuan eh. Inaasar niya yung lawin eh.
Palayas na, nagbalik.
Inaasar niya si Lawiswis eh. Yan mga idol, tingnan niyo. Pupuntahan niya na naman yan.
Ang mga daw siya, kami yan ulit.
Oh. Inaasar niya eh. ten days mga idol bago siya nakabalik dito. So di ko alam kung makakabalik pa si si Aki. Ayan, si Wacky yan oh. Yan yung kan mga idol, yung tawag nito, yung mahilig manuka sa akin. Yung isa napakabait nun. Pero ito naman kapag lumilipad sila, ito yung laging nauna bumabalik dito. Yung isa matagal bumalik yon. Oh, inaasar niya mga idol. Mga idol, inaasar niya oh. Pinapakain ko kasi gusto niyang sigurong kunin yung pagkain. Gutom siguro to. Kaya bumalik. Inaasar niya.
<laughs> Ayun siya oh. Oh. Inaasar niya eh. Gusto niya sigurong kunin yung pagkain mga idol. Si kung ano, si Lawiswis di rin mapakali eh. Oh. Ak! Waki! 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 Ak! Ak! Oh. <laughs> Ayan oh. Inaasar niya si Lawiswis natin. Oh, ayan. <laughs> Di siya mapakali eh. Na, nakuhan siya na may, may bago na siya ditong kuan kasama sa bahay. Grabe din mga idol. Sa ten days na isipan niya pang bumalik dito. <laughs> Oh, gumala na siya sa kuan, sa wild. Nakagala na talaga siya. Pero di talaga nila kumakuan. Ayan. Tiis, bumalik talaga siya. Si kuan sana ganun din si Lawiswis, kapag umalis na siya, babalik-balik lang sana siya dito. Bali isda yung pinakain ko sa kanya mga idol. Kinuha ko na ng tinik. Ah, delikado baka matinik pa. Yan, papakita ko sa inyo. Ba- bago pa to mga idol, sariwa pa to. Binili kong isda. Ayan, sariwa yan. Kinuhanan ko lang yung kaso ng tinik. Bali tatlong piraso. Galit siya eh pag kinukuan, pinupuntahan siya. Mm, yan o. Yung isa din. Yung isa din galit na galit. <laughs> Ayun mga idol. Inaasar niya talaga mga idol oh. Oo. Oh. Hindi, gusto niya talagang kunin yung pagkain mga idol. Gusto niya kunin yung pagkain kaya ah, bigyan na lang natin si Waki ng isang isda. Ito mga idol, bumili ako ng isda eh. Ito. Para lang to kay Lawiswis.
Ayan, bigyan natin si
Ito na. Ay naga
si Wacky. Wacky! Ah! Wacky! Oh. Wacky! Oh, oh. Oh. Inaasar mo si Kuan eh. Ayan. Inaasar niya si Lawiswis natin eh. <laughs> Gusto niyang agawin yung pagkain. Oh, ayun na, tingnan mo, may pagkain na siya oh. Kuhanan muna natin dito, videohan. Ayan, nakakatuwa mga idol kasi sa tagal-tagal nila na nandun na sila sa wild. Sa wild na talaga. Bumalik pa siya dito. Naisipan niya pang bumalik. Yung isa, hindi, hindi na siguro makakabalik. Yung kasi kapag dito mga idol, nakakawala sila. Pag dito lang sa bahay, ito yung unang bumabalik. Pag umalis sila dito ng umaga, tanghali, bumabalik na to. Si Wacky. Si Aki naman, hapon, kaya umaga pa babalik. Kaya ito, sa tagal-tagal na nakakuan sila sa wild, balik pa talaga siya. Ayan. Kailangan lang nito, mabigyan ng pagkain silang dalawa. Kasi nang aagaw ng pagkain si Wacky. Ito, hindi naman to si Lawiswis makakuan pa. Pero takot dito si kuan mga idol. Takot si Wacky kay Lawiswis. Kaya di niya maagawan ng pagkain dito. Kung iba-ibang ibon siguro, pwede. Yan. Bali yan mga idol, wala na mga tinik yan. Kinuhanan ko na ng tinik. Mga idol, oh. <laughs> Ayun yung kuan niya. Hindi lang makita yung tanda natin eh. Grabe. ten days. Bumalik pa talaga. Sana makabalik din dito si, si Aki. Makabisita din sa atin. Gutom lang siguro to, hindi ka pa nakapaghunting. Kaya bumalik. Pag nabusog yan, aalis na naman yan. Ito naman sila Lawiswis, pag pagkakain niya yan mga idol, aalis lang siya. Dito lang naman. Dito lang sa mangga, sa kaimito. Basta dito lang, paligid lang siya kumukuan. Tsaka madali mo naman siyang makita kasi pag gutom na siya, huni ng huni. Huni siya ng huni. Kahit saang puno dito, kahit saang puno dyan, madali mo siyang makahanap. Kasi huni siya ng huni kapag gutom na siya.
Kagaya din ni bagwis na kuan, malakas din humuni kapag gutom. Hmm. Mas maganda yan mga idol na kuan lang siya. Siya na hindi ko na hinihiwa yung mga isda. Siya na mismo yung mag kuan para masanay siya. Kasi pag hinihiwa mo, kain na lang siya ng kain. Mas maganda na yung ganyan. Para pag nakahuli siya ng pagkain niya, marunong na siya. Sana si Wacky. Wacky! Ah, yun. Wacky! Wacky! Ayan, nakakain na kasi mga idol. Oh. Ayun, kung hindi pa pala niya naubos. Ayun mga idol, tinago niya yung pagkain niya. Ayan. Oh, tapos kumukuha siya ng mga dahon, tinatakpan niya. Ganyan siya mga idol kapag, kapag dito sa kusina namin, minsan mga kaldero namin pinagbubuksan, mga lighter, kahit ano-ano dito nakukuha. Lighter, posporo. Ayan, pinagkukuha yan tapos itatago. Ayan, yung pagkain nyo, nilagay sa sanga ng mangga, tinakpan ng mga dahon. Tapos, yan, mangungulit na naman siguro yan kay Lawiswis.
Mara magtago. Mara man magtago ay nagtago.
<laughs> Taho ba niya nga ni? Hindi niya naubos yung pagkain niya, tinakpan. Hmm. Ano niya kaya yung kanya yan? Sanga na yan. Oh, nalaglag. Ay. Wacky. Pasaway ka Wacky. So ito si Lawiswis natin, oh. So maganda yung nilagay ko sa yung pakainan eh. Oh, ayun. Tang tingnan mo, tinago yung kanya. Tinago yung pagkain niya tapos inaasa niya na naman si Lawiswis natin. Ayan na siya mga idol, oh.
Tayo ka ito naman kita.
Oh. Naasar-asar niya na. Gusto niya kasing kunin yung pagkain doon. Gusto niya agawan.
Nga,
Kaya pala mga idol, papakita sa inyo na walang tali ito ha, kasi may isang subscriber tayo. Ayun, pinagdi-delete ko lang yung mga kuan niya. Mga comment, mga comment niya na mga kuan. Kasi yung last upload natin dito, di daw makalis nung kumakain siya. Di daw makalis kasi nga may tali. Ayan ha, tingnan nyo mga idol kung may tali yan ha. Oh, may tali ba? Baka di nyo makita masyado. Oh, ayan. Walang tali yan. Oh, last na pala to. Oh. Ito pala may nalaglag eh. Oh. Ayan, nakita nyo ha, walang tali. Ah! Okay! Ayun na mga idol, bumisita lang talaga.
Ha?
Wala na dito si Wacky, bumisita lang sa akin.
Nano?
Ayan, wala na. Pero babalik din yun mga idol. Mga asar lang yun dito. Pagkatapos niyong kumain, babalik yun mga idol kasi may iniwan siyang pagkain doon sa mangga. Ayun yung pagkain na iniwan niya doon, tinago niya. Babalikan yun. Uh, yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So update ko lang, update ko lang kayo dito sa mga alaga natin kapag bumalik pa din si Kuan, si Wacky. Shoutout nga, nga pala sa forty-one thousand six hundred subscriber natin yan. So maraming maraming salamat sa suporta ninyong lahat. Ayan mga idol, si Lawiswis natin, oh. So yun, sa mga napa-shoutout mga idol, next time na lang kasi busy ako ngayon. Busy kasi nag-aararo ako dun sa kuha natin kasi tag-ulan na ngayon. Nag-aararo ako. Kaya pakongkuan lang tayo mag-content ngayon. Kararating ko lang, oh, basa pa yung kuhan ko, damit ko.